Okay guys, gagawa tayo ng ukoy. Itong mga ito, lamang loob ng mga, lamang loob. <laughs> O diba? Lamang loob naman talaga nitong mga to. So kung mayroon kayong gagawa kayo ng mga stuffing, so huwag niyong itatapon yung lamang loob. Kasi pwede pa natin gawing, ano yan, ukoy, diba? So ito na yung ating ano, nakuha ko na sa mga lamang loob. Ang gagawin lang natin ay, so meron ako ditong ano, boiling water. Ibo-boil lang natin yan. Okay, I think okay na to. So, i-drain lang natin. So, kailangan lang natin lagyan ng sibuyas. Yan, mix, mix. Asin. Pamintang durog. At saka itlog. Isa lang, okay na yan. So, mikos-mikos natin. Oops, wait lang. Tapos, lagyan din natin ng ano pa nga ba yung ilalagay ko dito, yung harina pala. Okay guys, nilagyan ko na rin ng harina. Tinantsa-tantsa ko na lang yan. At saka, nilagyan ko din ng kunting cornstarch. So, imikos-mikos lang natin ulit to.
Okay na. Piprito na lang natin to guys. Okay guys, may pinainit na tayo ditong mantika. So, mag-start tayo magprito. So, ito na yung ating ukoy, lamang loob. <laughs> At gumawa rin ako ng sausawan. Yan, suka, cucumber, onion, nilagyan kong asin, tsaka durog na paminta. Okay guys, tikman natin yung ginawa nating ukoy. Ito na yung ukoy, oh. Ito, nilagyan ko na ng yung sausawan. Tingnan natin kung okay na ba. Masarap na ba tong ukoy na lamang loob.
Sarap. Yung sausawan sarap din. Hindi ko nilagyan ng sili dahil hindi ako mahilig sa maanghang.